Hello guys! Welcome back my channel! Yan guys, nagluto ako ng ginisang patola na may hipon at itlog. Yan ang ingredients kay itlog, patola, tubig, kalahati, tasa, dalawang hipon na malalaki, bawang, sibuyas, kamatis, magic sarap, asin. Yan guys, ginisa ko na yung bawang, kamatis, sibuyas, sa mantika. Yan, sunod ko naman yung dalawang hipon. Halo-haluin. Yan. Sunod, lagay ko ng kalahating tasang tubig. Pakuluan hanggang maluto yung hipon. Lagyan ng asin. Konti lang guys, magic sarap. Tapos, black pepper. Yan, haluin. Pakuluan lang natin hanggang lumambot yung hipon. Maluto. Yan, luto na. Lagay ko na yung slice na patola. Kalahating tubig lang tasa inilagay ko guys kasi yung patola nanunubig naman yan. Yan, luto na yung patola guys. Ang bango-bango pa niya. Mabango yung patola. Ang sarap ng amoy, ang mabango. Yan, luto na. Susunod ko naman yung binating itlog. Halo-haloin lang natin. Mm, ang sarap. Yummy. Ginisang patola na may itlog at hipon. Yan guys, luto na. Ready to serve na. Ang simpleng lutong bahay, ginisang patola. Thank you for watching guys.